So yan guys, so nandito na tayo sa baba. So ayun. Marami pa rin nagbabike dito. So hindi tayo makaikot ng doon sa part na yon, sa part na yon kasi yan, makikita nyo sarado. Kasi meron silang fun run. Yan. So hanggang dito lang tayo, doon sa dulo, then papunta doon. Yun. So galing na kami doon. So ngayon dito na tayo sa baba. So tinignan namin kung may magpipitik, so wala na. So yun, may event doon. Yan. So may event sila dyan. Yan. Pero solid pa rin mga kaibigan kasi ang lawak pa rin ng pwede ikutan natin, di tayo mabibitin. Yan. Sa mga may balak magpapawis, ensayo, jogging dyan, so tara na kayo sa Vermosa. Kasi marami na silang open ngayon na ano, na pwede natin ikutan. So maliban lang dyan sa part na yan kasi may event sila, may fun run. So kung nakikita niyo mga kaibigan, ayan o, naglalakad yung mga fun run. So anyway, hanggang dito lang mga kaibigan yung aking vlog kasi pauwi na kami. Yan. So abang-abang na lang sa mga susunod kong update sa mga ride na pupuntahan ko ulit. So ngayon dito lang muna tayo sa Vermosa kasi wala pa tayong sapat na ensayo para lumayo. So yun guys, mga hanggang dito na lang. Bye bye.